Buenos dias, señoritas y señoritos. May follow-up po tayo dito sa biggest controversy during or biggest scam, big, bigger, biggest financial irregularity during the Duterte administration. And this is the one hundred twenty-one million ghost and uncompleted, oh no, one hundred twenty-one billion ghost and uncompleted irrigation projects by the National Irrigation Administration. So ito pong katiwalian which was exposed by Senator Raffy Tulfo in a recent privilege speech in the Senate is by far the biggest single controversy in the Duterte administration. Wala pa lang sinabi po yung mga Pharmally, yung mga yung mga yung mga fifteen billion na nawala sa PhilHealth, yung two point four billion overprice sa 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 computers at iba pang katiwalian. Kaya ngayon we are buried in uh, knee, knee deep in uh, debt at, at uh, worth fourteen trillion dahil na po sa katiwalian na ito. And this one hundred twenty-one National Irrigation Administration anomaly is by far the biggest. Buti naman po at uh, my friend, uh, Senator Raffy, is pursuing this issue. At sana nga, Senator, ha, pati all the way sa taas, kasi hindi pwede sa baba lang mag, magnanakaw nito. Kasi ngayon, in our, in our follow-up ngayon, uh, other senators are already looking into this issue and they say na kakasuhan daw yung mga contractor. Hindi pwede hanggang sa contractor lang ang kakasuhan nyo. Dapat hanapin nyo kung sino man ang, ang involved dyan sa N A I A at sino ang naka-appoint sa kanya at sinong kumita sa kanya. I don't think, tulad, uh, I do think, kasa, kagaya sa uh, two point four billion computer scam at uh, PhilHealth, eleven billion PhilHealth scam, where, wherein uh, uh, Senator Dick Gordon during the Senate investigation pointed to former President Rodrigo Roa Duterte and other Malacanang officials as having benefited and protected and covered up this anomaly. So I believe there could be a possibility kasi hindi po gagawan ng magic itong mga N I A officials without the, their superiors having part of it. So hindi naman natin sinasabi ng diretso na si Pres dito sa vlog na ito na we are accusing President Duterte. We are just saying that there, there may be a pattern na kapareho doon sa Pharmally at saka sa computer scam sa sa uh, D B M, P S, P S uh, office under kay yung Duterte boy na si Christopher La, uh, Lloyd Lao. So dito naman uh, sa sa issue na ito, uh, nagsalita na po rin si uh, si Senator uh, uh, Raffy Tulfo uh, uh, in, in a recent update dito, sabi niya at ipapatawag daw nila yung mga yung mga yung mga contractors dahil uh, uh, meron daw talaga itong mga unscrupulous individuals na humingi ng fund, funding for the irrigation maintenance, but sa katotohanan walang maintenance na ginawa. Napunta lang ang budget sa maintenance, irrigation maintenance, sa mga bulsa nila. So ito, we're not, not just, at least meron sa Pharmally, mer overprice lang. Ang doon naman sa DepEd, uh, overprice rin. Pero dito, ghost, ghost project eh. Kasi wala talagang gina- project na, na nangyari. At uh, sabi pa ni Tulfo, uh, yung, mer- yung iba naman daw, uh, substandard. Kaya yung mga irrigation canals na ginawa, hindi, hindi, hindi functioning ngayon. So sayang, kaya nagkakaproblema tayo sa short, short uh, production ng palay dito sa bansa natin. At ginagamit naman yan ng mga corrupt na para sabihin, o sige, mag-import na lang tayo para payamanin natin yung mga Vietnamese at Indian farmers kung saan nanggagaling yung mga imported rice natin. So nakita nyo na gaano kawalang malasakit ang gobyerno natin. Sabi ni Tulfo, yung N A I A Inspection and Assessment Team nakita na twenty-eight irrigation projects ay uh, hindi talaga na, hindi talaga ginawa. And, and uh, the eight hundred ninety million allocated for the project was never started. So naglabas na ng eight hundred ninety million Pero walang project ginawa. Ito ha, wa, i, kwan pa lang ito, twenty-eight. twenty-eight projects pa lang. Eh what more doon sa one hundred twenty-one billion? How many projects yun? So sabi ni Tulfo, nakakaawa ang mahihirap, naghihirap sa pagtaas ng presyo ng, ng bigas. But uh, ang problema dito, hindi rin makakaproduce yung farmers ng sapat na or malaking harvest para sa bansa, para tustusin yung, yung or to, para buuin yung pangangailangan natin dahil wala, hindi irrig- well irrigated yung mga, yung mga farmlands nila dahil ninakawan ng National Irrigation Administration officials yung mga, yung mga irrigation funds. So, uh, sabi nga niya na ang N A I A ay uh, na, na-irrigate lang sixty-five point two eight percent of the three point one three million hectares of total irrigable areas in the Philippines. So isipin nyo na lang kung ginawa nila ito one hundred percent during the time of press, meron pala sila budget ng one hundred twenty-one billion. Kung ginawa nila ito lahat, sabihin natin umakyat lang sa atin ng, ng ninety percent ang na, na mga, mga farms na, na nabigyan ng tubig, patubig, ng irrig- uh, functioning irrigation project. Baka by this time, baka by this time, tayo na ang nag-import. Ang, ang, ang ibang bansa na, ang India, Cambodia, Malaysia, Thailand na ang bumibili sa atin. Isipin nyo yan, what lost opportunity. Kaya yung mga sa inyo sinasabi, bakit Vlogcaster? Tapos na yung panahon ni, ni Duterte, ti, hindi ka pa rin tumitigil sa pagbanat sa kanya. That is because yung mga katiwalian na ginawa nila continues to affect us. I know this because I come from a farming family. So, very important po talaga yung, yung irrigation canals. At meron rin ako irrigation farms. So, sa probinsya. So, ang irrigation is the lifeblood of any palay, palay farming, palay farm. So, uh, kung ninakawan mo yung, yung uh, funding sa irrigation, parang pinatay mo rin yung, uh, yung pinapatay mo rin yung, uh, yung uh, rice industry dito sa Pilipinas.
Sabi nga ni Tulfo, we, with the thousands of your irrigation projects, if only these were implemented properly and were constructed, we would perhaps not need to import rice by now. Instead, we may already be exporting rice. Mismo. Kita nyo ang epekto ng gina- ang cause and effect sa nang, sa ginawa ng Duterte government. Sa hindi natin sila, hindi tayo nag-ingay, hindi tayo nag nag uh, hindi tayo hindi natin uh, shinare yung mga <laughs> post natin about kung nalaman natin mga mga kwan, mga katiwalian. Tuloy-tuloy sila ang pagnanakaw sa atin. Kaya guys, from now on, please share this vlog so the Philippi- Filipino people will know. And by sharing this, dumami yung yung mensahe natin at makaka we can we can come up with a strong voice to tell the Marcos government, hindi na namin papayagan na gagawin gagawin nyo yung degree ng pagnanakaw na ginawa ng Duterte administration kung saan nanahimik kami. Ngayon mag-iingay na kami through social media. So please, please, please share this vlog. So yun po. At uh, sinabi, uh, sinabi naman ni Senator Francis Tolentino, Chairman of the Senate Blue Ribbon Committee, he supports the the and other senators, supportive sila dito sa expose ginawa ni uh, Raffy Tulfo, and they they agree with him that uh, dapat uh, tawagin talaga yung mga contractor dito and other personalities. So ang tanong, kasi si si Francis Tolentino, kaalyado ni Duterte, tatawagan kaya dyan si President, uh, former President Duterte? That we will follow up. Itututukan po natin itong issue. Kaya please tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.